Mga ka-mechanics, naulan na oh. Ang lakas ng ano, ulan dito sa may Padilla, guys. Yan oh. So meron ditong ano, badya. Ang problema na itong badya na to, pag ini-start mo, umaandar. So may power, umaandar siya. Kaso nga lang, pag tinapakan mo na, nilagyan mo na ng primera, mamamatay. So ayan, nakatengga siya. So inaayos namin yan, guys. Meron pa dito tatlong motor. Honda Click. So, Raider. So, ayun yung motor natin, guys. Ayan oh. Baka kasi magkasakit eh, kaya ano natin. Lagyan natin ng ano. Ito guys, mga kalakal. Yan, mga kalakal guys. Starter motor. Baka gumagana pa to pre, starter motor. Ha? Oh. Ito lang. Ito si Gunyal. Oh, baka mayroon kayong kailangan dito. Pwede. Ito. Ito pwede pa to pre. Kasi pag yung mga ano, nagre-racing racing, bibili ng mga ano yan, mga kaha. Ay, bibili ng mga ano yan, mga ganito. Pinang ano, kasi nabibiyak eh. Nabibiyak yung makina pag sobrang ano. Smash. Suzuki Smash. So ayan, kalakal yan guys. So dito lang yan guys sa may ano, Macnel Motor Shop. So kung galing ka ng Padilla, Padilla sa may hospital. So galing ka ng hospital, diretso ka lang. Ay makikita mo yung New Petro dito sa may Padilla, New Petro. So bandang ano lang kami, bandang kaliwa. Kung galing ka naman ng seminaryo, papasok ka ng Padilla. So daan-daan ka lang. Galing ng seminaryo, daan-daan papasok dito. Mga tumbok mo. Nasa gitna lang kami guys. So New Petro. Ayan, ayun yung gas station. New Petro. So yun lang guys.